Ganyan. Ayusin, hindi yan amo.
Like this.
Oh, like that.
Ako rin pare. Ikaw?
Oh, dyan ang ilagay.
Konde.
Tupiin nyo yan lahat. Sige lang kayo, bihis-bihis ninyo. Hindi kayo nagtutupi damit nyo. Tupiin nyo yan dalawa. Patay kay mami nyo. Huh. Ayusin, hindi yan amo.
Sumbong Papa.
Hindi amo.
Sumbong.
Hindi amo yan.
Sumbong Daddy.
Ano sumbong daddy?
Kenya habla sumbong? Kenya habla?
Siya, mami, sabi sumbong daw. <laughs> Kaman.
Sumbong-sumbong.
Sabi kat kabisaya di ka daddy, marunong ka magsumbong.
Tito. Daddy.
<laughs> Sumbong daw siya kay daddy.
Pag gusto mo ng hanger.
Tito.
Gusto ikaw hanger bang? Bang?
Bira yo ha, bira yo.
Na, tupiin nyo na yan lahat. Patay kay mami yung ganyan.
Tanan tito.
Anong ganyan? Hindi yan amo.
Hindi amo.
Patay kaya si Ivan ngayon sa sako na ngayon.
Ako tito. Tito.
Yan. Very good. <laughs> Very good. <laughs>
Eh.
Sige na, tupi. Tupi talaga. Lang maayos. Tupi talaga ng maayos. Basta, nakatupi.
Oh.
Busy talaga dalawa. Sige, tupi. Patay talaga kay mami ba? Lagot kay mami ngayon.
Ano tito?
Hindi amo. Bilis! Tagal. Keday ka mo, ara. Iwan na kayo ngayon.
Tito.
Tagal talaga magtupi. Bilis. Tagal.
Ano tito?
Ano hindi marunong? Dapat marunong ka niyan. Opo. Bilis. Tagal na. Oh, tagal. Ayusin maayos. Maayos ang tupi. Oh, like that. Hindi man amo. Go na lang. <laughs> Kinuha ulit. <laughs> Ikaw, Ivan, 1 year ka dyan. Maiwan ka na ngayon. Hindi ka magsama.
Ban!
Punta na kami KCC sa Jollibee. Bilis! Ang tagal! Entra si, pasok na ngayon si Mami. Na, nandyan na.
Ang tagal man talaga.
Tagal talaga, Mami.
Bilis ha.
Ban, ban, di man.
Bam, bam! Ayusin mo.
Mi, mi.
Oh.
Bau si, mi, mi. Mi, baca mi. John, John, agar lobat se. Wala akan te akan nasi.
<laughs> Kaya napaka sino-sino, oh. Mayroon pa ganun.
Tanan dito.
Bilis na. Kung ayaw masaktan.
<laughs>